Napakasakit at alam kong napaka-devastating kung halimbawang parang binabaliwala ka, specifically kung binlock ka ng taong mahal mo o gusto mo. Pero kahit masakit, there are certain situations or procedures na dapat mong gawin immediately in order para malagpasan mo to or magawan mo na solusyon. First, know the intention. Pero kung halimbawang ito po ay ginawa niya, ibig sabihin po nito may attachment, may heaviness, at may drama na nangyayari. So ang dapat mong gawin dito, kapapong, cut the melodrama. Hindi mo dapat iparamdam sa kanya na makikikooperate ka or even maapektuhan ka sa kanyang ginawa. Kasi we don't know exactly kung bakit niya ginawa yon. Pero of course, may negative thoughts or may pagka-artista or mahilig sa drama ang taong nang-block sa'yo. Wherein for sure, meron siyang objective at ang aim niya, masaktan ka or maapektuhan ka. So bakit naman tayo pumapayag na gawin yon? Eh kung maaalala mo nung bata ka pa lang, ayaw na ayaw mo nga makakanti ka, ayaw na ayaw mo nga masasaktan ka, or even ayaw mo na may magsasabi ng something negative towards you. Pero dito sa taong mahal natin na gusto mo, bakit ka pumapayag? It's an emotional target kung saan ang gusto niyang maramdaman mo ay baliwala ka. Wala kang value. Gusto niya masaktan, gusto niya maging malungkot ka, gusto niya maapektuhan ka sa kanyang ginawa. So ito technically ay didepende na lang kung ikaw ay sasakay doon or magpapaapekto ka. At alam mo kapatid na ito ay drama at alam mo na hindi totoo yan. Kaya nga po natin tinawag na melodrama. Dahil kung halimbawang hindi siya totoong apektado sa nangyaring ito mga utol, why will they even care na i-block ka at gawin pa yon? Immediately cut the melodrama means magpaubaya ka. Putulin mo at huwag mong ipakita sa kanya na ikaw nga po ay naaapektuhan sa nangyari. Separation, breakup, pain, rejection. Yun ba kamong hinahanap niya mga utol? Yun ba ang ginawa niya kaya kanya binlock at yun ang gusto niya mangyari? Ang dapat mong gawin dito, ipaubaya mo sa kanya. Ibigay mo wholeheartedly mga utol, ito po ay iparanas mo sa kanya. Honestly, in my years of experience po as a relationship coach, marami na po akong narinig na kausap or even naka-coaching session na nagsisi sa ginawa nilang pamblock. At lagi mong tandaan na sa pagiging artista niya sa melodrama nito, sa pag-act niya ng toxic towards you mga utol, alam mo ba na balang araw, pasasalamatan mo rin siya sa kanyang ginawa. Huwag na huwag kang papayag na basta i-devalue ka na lang or gawin sa'yo ito ng isang tao. Gamitin mo ang pagkakataon na to to redirect or rechannel yung sarili mo.
Tonight may vlog ako eh. At yung vlog ko is kung papaano mo gagawin ito, mga utol. Dito ay itinuro ko kung papaano mo i-rediscover at ano yung dapat mong iparamdam kung if ever ang isang tao ay parang ayaw kang balikan, binablock ka or binabaliwala ka. It will be available tonight sa ating YouTube channel. Ipopost po natin doon, mga utol, para mas lalo po nating maintindihan. Gamitin mo rin ang situation na to na pamblock niya sa'yo para ma-counter or para ma-unlock mo yung pakiramdam niya na kontrolado ka niya, mga utol. Dahil kung halimbawang gusto mong ma-win back or halimbawang gusto mong maipanalo ang situation o halimbawa nga pong gusto mong i-unblock ka niya, mga utol, iparamdam mo sa kanya na hindi ka niya kontrolado. Iparamdam mo na pointless yung kanyang ginawa sa pamamagitan ng pagiging nonchalant. Dahil pagka ginawa mo yan, mga utol, instantly makukuha mo yung resulta or outcome na gusto mong mangyari. Dahil ang mararamdaman niya kung halimbawang hindi ka kikibo at hindi mo papatulan yon, mafe-feel niya na siya ang hindi worth it sa relationship at hindi ikaw. Kasi babalik agad yung halaga mo.